Ikaw na bahala sa mga kapatid mo, alagaan mo. Pag may mga bisitang dadating, ako'y papaharap niya. Pag may mga hindi siya nakakausap, ako ang papupuntahin niya. Ako ang pinagkatiwalaan ni Mami na mag-alaga sa mga kapatid ko. Nung umalis siya papuntang Amerika years ago, nagsushow lang siya eh. But it took her eight years, ten years to come back. Naiwan sa akin si Kiko, si Ian, si Matet, si Ken. Aside from that, I had four other kids. Hindi ko alam ang gagawin ko. Hindi ko alam. But I guess, yung pagmamahal na itinuro niya sa akin, yun na lang din ang itinuro ko sa mga kapatid ko kung paano rumespeto, kung paano magmahal, kung paano ang lahat. Kasi siya din naman ang nagturo sa akin yun. So kung ano yung tinuro niya sa akin, kahit wala siya, yun na rin ang binahagi ko. Our relationship as a family is not perfect. Hindi po kami perpektong pamilya. Our mom is a superstar for all of you. But for us, nanay. Nanay namin siya. Mommy. Iba po ang relasyon niya sa inyong lahat. Iba ang relasyon niya sa aming mga anak. Buong buhay po niya, kagaya ng sabi ko, she dedicated to her craft. So minsan, kahit na nung bata ako, pag nagkakasakit ako, sisilip yan sa kwarto, lalagyan ako ng medyas sa paa. Mga tatlo, pupunuin niya, lalagyan ng alcohol. Sabi niya, anak, magtatrabaho lang ako ha, babalik ako kaagad. Hanggang siyempre, nakasanayan mo na. Hindi ba?
Pero kahit na, syempre nakafocus siya sa trabaho dahil she's the breadwinner of the family, buong pamilya niya, tulungan niya, naiintindihan namin yon. Dahil wala namang oras na hindi siya nagpapaliwanag sa amin eh. Lahat pinapaliwanag niya. Iuupo niya kami at sasabihin niya sa amin kung bakit. Yung roller coaster ng buhay ng mami ko, parte din po kami noon. Kaming limang magkakapatid. Nung una po, hindi ko, naguguluhan ako, nahihirapan ako. Pero hanggang sa nagkaedad na ako, nagkaroon ako ng sarili kong mga anak, naintindihan ko. Naintindihan ko kung saan siya nanggagaling. At nagpapasalamat ako sa lahat ng naituro niya sa akin. Nagpapasalamat ako sa lahat ng pagmamahal na ipinaramdam niya sa akin, sa aming magkakapatid. Sabi ko nga, ako, si Matet, si Ken, at si Kiko, pwede naman sa ibang pamilya kami mapunta eh. Pero bakit kami napunta kay, kay Nora Aunor? So that question is bigger than us, you know, because that's God's intervention already. I don't know. Whatever God's plans are, I accept. And I thank Him. Because dahil sa mga plano niya, siya ang naging nanay ko. Yung huling usapan po namin ni Mami was a couple of months ago. Mami, magaling magsikreto niyan eh. Ayaw niya, ayaw niya talaga ipaalam sa amin magkakapatid. Kung hindi pa kami mangungulit, hindi niya ipapaalam. Hanggang nahuli ko yung isang doktor niya. Kinausap ko. Sabi ko, I want to know my mom's condition. Hindi pwede na hindi namin alam. We have the right to know as her children. So our doctor, her doctor, pinaalam niya sa mami ko. Nung nalaman ng mami ko na kinukulit ko yung doktor niya, nag-text na sa akin.
And I want to read that text to all of you. Pinakamamahal kong Lotlot, kausap ko ang doktora ko, si Doktora Lua. Magkausap raw kayong dalawa at tinatanong mo raw sa kanya kung anong sakit ko. Sabi ko kay Doktora Lua na sabihin sa'yo na okay ako. Wala ka o kayong dapat ipag-alala. Dating sakit ko lang ito at nag-trigger lang nung nagkaroon ako ng ubo at sipon. Nagpapasalamat ako sa iyong pag-aalala. Pero huwag, kaya ko. Wala kayong dapat ikabahala. Pag oras na ng isang tao, wala na tayong magagawa. May sarili na kayong pamumuhay at masaya ako dahil maganda ang inyong naging buhay. Lalo na buhay ng mga anak mo at ikaw. Napakabuti niyong mga anak sa mata ng tao at sa Diyos. Ano man ang mangyari, mahal na mahal. Mahal na mahal ko kayong lahat na magkakapatid. Mag-iingat kayo lagi. Lalo na mga anak ko, huwag na huwag mong pababayaan. Yan ang kayamanan mo, ang mga anak mo, ang pamilya mo. Ito po ang huling usapan namin.